Bulaga, anong binibili mo dyan, banda?
Isa niyan.
Saan yan, Ampong?
Isa nito.
Saan ito?
Ay, ito, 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 ito pala, ito pala.
Para?
Para sa mga alagang masisigla. At saka, saka meron pa. Ito. Labanos mustasa. Bago ang lahat, sinasala ko muna yan. Kasi baka may mga mugmog, pwede yung pakain sa mga bibi. Hmm. Pagkain sa mga bibi yung mugmog. Katulad nito, ayan o. Oh. Naipon ko na na mugmog. So, ayan. May, may dalawang uri kami na pinapakain ngayon. Dalawang klase ng pagkain ng tinitimpla ko para pagkain sa mga alaga. Ito, yung tinatawag naming regular na pagkain ng mga alaga, G M P three na pang maintenance. G M P three pang maintenance yan. So, hinahaluan ko yan ng grains. Yan ang regular, regular namin pinapakain. Pinaka-maintenance feed namin. Yan. Naghahalo ako ng isang kilong grain sa tatlong kilong G M P. three is to one ang halo ko dyan. Para hindi ganong overpowering yung grains. Naglalagay lang akong grains para meron lang silang grain. Yun lang ang dahilan ko. Wala namang particular reason kaya. Actually, pwede ka magpakain ng pure pellets lang. Pero nilalagyan ko ng grains para, para rin gumalaw yung kanilang mga balon-balunan. May gilingin. Kasi pag pellets, madaling gilingin yan eh. Para medyo gumagana yung balon-balunan nila.
Bulong-bulong na ni Judge.
Yan ang regular namin pinapakain. Yan. Hmm. Ganyan ang itsura. three is to one. Oh, may mangilan-ngilang grains lang. Hindi naman masyadong marami yung grains. So, ayan ang una naming mix para sa halos pangkalahatan. So, magpapakain tayo sa mga sa mga regulars na hindi naglulugon. Tulad nito. Hmm. Yan, mga tandang.
Sino sunod?
So, Tapos si Miss U.
Sino si Miss You?
Si Miss U, Miss Universe. Ito.
Oh.
Ito.
Kininakaw mo dumalan.
Ayan si Miss U. Hindi siya naglulugon na.
Mm-mm.
Ano lang siya.
Regular.
Uh, regular pag hindi naglulugon.
Flip it. Hi, Miss You. Laguna.
So mga kaibigan, ayan ang aming uh, para sa mga nasa first stage ng paglulugon. Half-half, one kilo ng crack corn, one kilo ng G M P maintenance pellets. Yung mga ibang nagmamanok, ang sinasuggest nila, magpakain ka daw ng pure crack corn para mabilis maglaglagan yung yung balahibo ng manok, no? So kami hindi hindi namin ginagawa yun kasi kasi habang naglalaglag na yung balahibo ng manok, minsan kasi may tumutubo na. Meron na naglalaglag, may tumutubo na. So pag tumutubo yung balahibo ng manok, kailangan niya ng protein. So hindi namin magawa na pure corn kasi mako-compromise yung pagtubo ng balahibo. Baga, kukuha ng protina yung balahibo dun sa katawan ng manok, dun sa mga muscle niya. So kaya nilalagyan na namin ng pellets talaga. So fifty fifty naman ang halo, kaya okay naman. So yan ang ginagawa namin sa mga manok naming nakikita na naming naglalagas na. Yung may signs na na maglaglag ng balahibo. Oh. So ganyan ang itsura. No? So ma- ang itsura naman nito, kasi ito three is to one, konti lang yung makikita mong grains. Katulad nito, mas marami yung, you know, mas marami yung makikita mo mga corn dito. So ito yung pinapakain namin. Basta makikita na namin yung mga manok na meron na siyang mga, may signs na na nalalaglag na yung mga balahibo. No? Hindi pwedeng gawin mo na timingan ng buwan. Kunwari, uumpisahan mo yan, let's say July. Tapos matatapos ka ng August ng pagpapakain ng ganito. Di, kami hindi namin ginagawa yun kasi depende sa obserbasyon mo sa manok, di ba? So hindi pa naman naglalaglagan yung balahibo, so hindi pa kailangan ng ganito. So aantayin mo siya maglaglagan ng balahibo. Tsaka ka magpapakain nito ng one month. Or kung kailan mo siya makikita na nasa full, full molt na talaga siya, yung konti na lang yung mga lumang balahibo, halos tumutubo na lahat. So, ang gagawin mo nun, ang ipapakain mo na, ganito na.
Pure pellets na. Kasi kailangan na ng manok yung protein. Ayan. So ang ginagawa namin, ang ginagawa namin para mas maganda yung tubo ng balahibo, hinahaluan namin ito, fifty fifty din. fifty percent ng platinum, fifty percent ng uh, G M P maintenance, G M P three. So yan ang ginagawa namin sa mga naglulugon na, yung talagang tumutubo na yung mga bagong balahibo. So ito, bin-, gina-, pinapakain namin pag palaglag yung mga balahibo. Tapos kapag kita na konti na lang yung mga nakakabit na balahibo, halos tumutubo na lahat. Ayun, pure, pure pellets na. G M P three. Ayan. Pang maintenance, nahaluan namin ng platinum para ma-fortify yung protein ng G M P. Kasi malakas ang protein nito. Mataas ang protein ng platinum. So napakaganda nito sa naglulugo na talaga. Yung lumalabas na yung mga balahibo niyang halos sa buong katawan. Makakatulong yan sa magandang formation ng balahibo dahil taas ang protein yan.
Patingin? Yes.
No? So ipapakain naman natin to. Yan, ito yung, ito yung regular. Yan. Ito, ipapakain na natin sa mga naglulugon.
Uy.
Ay, sorry.
Uy.
Hmm. So, mapapansin nyo.
May mga balahibo sa sahig.
Ah, tapos, assorted yung balahibo niya. Oh.
Oo.
Hmm, yan.
<laughs> Tapang na ni.
Gutom na gutom. Tapos, ito pa.
Kuha akong mas malapitan sa kanya.
Si Malagandang. Ayan, naglalaglagan pa lang balahibo niyan.
Si Malagandang. Grabe, ang dami namang malaglag na balahibo kay Malagandang.
Ito si Malagandang, siguro mga one week or pa two weeks, mag, magsiship na siya ng pure, pure pellets na may platinum. Kasi kita nyo ng balahibo.
Mm.
Kumbaga, nasa kalagitnaan na siya ng paglalaglag.
Oo, ang dami niya, no?
So mga kaibigan, no? Sa inyo ba mga kaibigan, pa-comment naman kung ano yung style nyo kapag uh, nag-uumpisa na maglugon yung mga alaga nating mga manok. Or kung ano yung style nyo kapag sila ay naglulugon na at bago na yung mga balahibo. Pa-comment naman para may makuha kami mga tips sa inyo. So, eto naman ay, itong style namin na to ay nakuha lang namin through experience lang, obserbasyon sa katagalan, maganda yung resulta sa amin. Kaya sinusunod na lang namin, inuulit namin every, every molting season. Oh.
Kapag nag-umpisa na maglaglagan, fifty fifty, crack corn tsaka pellets. Kapag naman nalaglag na lahat at lahat halos tumutubo na yung balahibo, fifty fifty ulit. Platinum at G M P. So hindi na kami naglalagay ng corn para halos protina na yung karga ng katawan ng manok. Hindi mauubusan ng protein yung manok sa paggawa niya ng mga bagong balahibo. So yun lang mga kaibigan. Uh, kung gusto nyong gayahin, nasa inyo yun. Uh, hindi ko naman sinasabing effective talaga yun. So sa amin, may epekto yun. Baka sakaling sa inyo may epekto. Or kung meron kayong ibang style, baka pwede nyong i-comment para ako naman ang matuto sa inyo. Ah, di ba? So, meron akong shout out. Si Roland Bambalan. Pa-shoutout, idol. Shoutout na rin sa ating bagong subscriber na si Arnold sa Samonte. Tsaka yung ating laging nagko-comment, Rebecca Lynn Creo. So, shoutout sa inyo dyan.
At saka kay Sir Emerson.
Oh, Sir Emerson, shoutout sa iyo dyan. Well, mga kaibigan, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Napakainit ng panahon. Ang ingay ni Crocodile.
<laughs>